So, mga alagad ni Kristo, so ngayon magatinda tayo ng ice cream nito. So, yan. So, makikita nyo yun mamaya kung sakali maubos. Ah, yun. Ah, ayan, maraming mga tao. Yan, nakita nyo yan. Yan, maraming mga tao. Yan naman yan, maraming mga tao. Hindi natin alam kung may saan sila dyan magbibili sa atin. No? Hindi natin alam kung saan magbibili. So, malaman yan mamaya saan magbibili. So, medyo tabingi-tabingi lang ang atin. So, tara. Let's do this. So, the vlogger. Yan. So, let's go. Pupunta tayo ngayon. Yan. So, yan. Tayo nagdaan. Pupunta tayo ngayon sa Biwok. Doon tayo magatinda. Dahil nga doon, di tayo napapaubos. Okay? Yan. Yan, sila ice cream. Mamaya, bro, ah, mag-meeting tayo doon mamaya. Mag-meeting tayo doon mamaya.
Saan?
Doon sa bahay. Pagka-uwi ko.
Meeting.
Oo. Schedule lang natin yan doon. Basta mag-meeting tayo mamaya pagdating natin doon.
Saan na naman?
Basta, mag-meeting lang nga tayo. Na?
Ano pag-meetingan?
Sa nakarami na?
Basta, mag-meeting tayo doon. Malalaman nyo yun mamaya pag mag-uwi tayo. Pag mag-uwi ako.
Mag-meeting pa kaya ako kaya mag-alis na?
Maga?
Mag-alis na ako.
Saan?
Bitbit ko na yung gagamitin ko.
Yung?
Basta,
Oo, oh, mamaya. Mag-ano tayo mamaya.
mag-meeting na lang kayo ng tatlo.
Ay, oo, kahit ano.
Ah,
Ganyan ng ganyan, wala rin ang mangyayari. Diba?
number mo daw, ano bro? Pahingi ako ng number mo.
Diba?
Uy, pahingi ako ng number niyo.
Ano? Bakit?
Sinabihan ako ng tita ko na na para matulungan kayo. Um, bigas, isang sako sa co-op. Number niyo.
Gusto isang ko.
Dali.
Mag-ano?
Sabi sa akin ng tita ko, nagtrabaho sa N C, pwede ako makahingi ng number niyo sa mga kasamahan niyo para matawagan. Pag natawagan ko kayo, o kaya matawagan ko kayo ng mga ng kapatid ko, para mabigyan ko kayo ng, para mabigyan kayo ng kapatid ko ng isang sakong bigas.
Oo. Ay, hindi na. Kaya, kaya, kaya ko naman ano.
Isang sakong bigas. Isang sako nga bigas. Tulong nga.
Tulong ay sus.
Tulong nga yun.
Ah, gusto ko kay Iman. Sa Iman.
Para ayaw nyo pa, matulungan kayo.
Ano ko na ang
Matulungan ko kayo. Kaya ako, wala na akong ano sa inyo.
maayos ko na ang cellphone.
Yung.
Ay, sira naman yung cellphone mo? Sabi ko sa'yo, bili ka ng bago eh.
Nag-block, nag-block lang yun bigla.
<laughs> Oh, di ba? Bilis lang mag-block kasi nga.
Ako man, mag, binilala ko dyan, oh. Ano?
Ba't nag-block? Paano? Power charge. Gamit. Ting! <laughs> Power charge. Nood. <laughs> Oh, dala sila. Ito kahit ano.
Anong ginagawa ni tatay?
Ha? Ayun, basta malalaman mo rin mamaya. Kasi nga ako, wala akong ano yan, wala akong interest yan sa inyo. Basta, ganito, ganyan. Gawin natin.
Nanonood ka na naman ni tatay.
Ma, ah?
Nanonood ka na naman ni tatay.
Wala ka lang sana nga, ano, okay, masabi si tatay. Mag-meeting tayo mamaya, kung nandun pa si, kung doon pa, kung doon pa ikaw, Steve. Kaya, importante talaga ito lahat eh.
Meeting kayo.
Sabi lang si tatay, ah, sabi niya sa inyo, mag-meeting daw mamaya. Kasi kung ganyan ang ganyan din ang mangyari, wala rin tayong mapapala. Yeah.
Hindi na mangyari, ano na ako.
Oo. Ay, ako, kahit ano, wala rin, pag dyan ang may-ari, kung paalisin kami ni tatay, alam ni Junjun kung saan kami patirahin.
Ah, ako hindi ako pa, kahit na paalis na ako ng tatay.
Mm.
Hindi pwede.
Ay, kinausap na ako ng may-ari.
Hindi pwede ka, hindi pwede.
Oo.
Walang karapatan si tatay magpaalis.
Alam mo kung anong kinausap sinabi sa akin ng may-ari?
Mm.
Na kapag pinalis ako ng tatay dyan, siyang natawagan ko yung may-ari.
Huwag ka magpayag. Oh.
Tawagan ko, tawagan ko sila.
Halimbawa, mapapaalis kami ng dalawa ni tata,
Ayaw ko kay tatay.
Tawagan ko si Mark.
ni Iman.
Si
Si?
Tawagan niya si ano, para si tatay
Kuya, si Kuya Mark.
Na?
makakausap niya.
Tawagan ko. Siya man yung
Ayaw ko
Bahala siya doon.
may-ari.
si tatay. Ayaw ko si tatay.
Bahala siya doon kay sa may-ari ng bahay doon.
Kasi ganito kasi yan.
Makiusap niya sa may-ari.
Gusto niyo malaman kung anong pagmimitingan?
Siya ang may-ari.
Ang gamit ni tatay, mi- minsan nandoon, minsan nawawala.
Ito nga, minapalitan ko na ito. Ito, ito na, mapapalitan ko na.
Yeah. Yun yun. Kaya ako, wala, wala akong ano, interest doon. Bahala kayo doon mag-usap. Basta ako, sabi ko lang, mag-meeting tayo para at least makapag-ayos.
Ano bang reklamo niyo?
Kung ganyan lang na ano, na parang ano ba, na higit sa lahat doon, kung sige lang nga tayo doon ka-worship, pagkatapos ganun pa rin ang ugali natin, eh para wala nang hindi nangyari, para balik din sa dati.
Napapalitan ko na.
Hindi ba?
Ayun nga, talaga lang.
Oo. Balik din sa dati. Eh kung balik sa dati, ay kulang ko dyan, kay basta ako, wala akong problema sa akin. Kung anong sa isip ko, ganun lang talaga.
Ibig sabihin, ako inamin ni tatay. Ibig sabihin, ako ang inamin ni tatay.
Tawagan ko si Kuya Man.
Ganun lang talaga eh.
Tawagan ko si Kuya Man.
Bahala siya doon sa may-ari.
Oo.
Hindi namin
Pwede man.
Ano po?
Kasi ganito kasi yan.
paalis nga kami. Ah.
Paano hindi mawawala ang isa-isa doon? Diba? Katulad ng ganito ha, pero huwag ka lang magalit sa akin, Steve. Bahala ka kung magalit ka sa akin o hindi. Kung papatulan mo ako, bahala ka kung anong gusto mo.
Jacket. Jacket, wala. Wala akong jacket.
Ako, wala na akong problema.
Bahala na ang Diyos sa akin. Bahala na rin ang Diyos sa atin lahat. Diba? Ito, ganyan.
Ayo.
Hindi ba, doon pa yun ako? Nag-alis ako bigla. Ano sabi ni tatay? Abay, ako yung laban-laban pa doon. Ginasagot-sagot. O, sino may kasala? Hindi ba kayo, ikaw?
Kaya nga, nung sagot-sagot, ngayon mamintang siya.
Meron ba po?
Pa? Ano po?
Meron ba po? Ano po flavor meron?
Ano po? Ah, uh, ano po? Ito po.
Strawberry ba 'to?
Ah, uh, strawberry po.
Ah, cheese sa akin.
Ah, ah sige po.
Isang strawberry, isang cheese.
Sabi na lang daw.
Magkano po ba dito?
Ano po? Pa?
Magkano po?
Saan po? Ito po, tag twenty. Ito po, tag ten.
Ben.
Ah, twenty na lang po. Ilan po?
Isang cheese, isang strawberry.
Ah, isang cheese, isa isang strawberry.
Meron na kami doon, mag ano pa ako, maglaba pa ako.
Ayoko yung may kagat.
Sige.
Durog lang yan.
Mamaya, basta mamaya gabi. Meeting tayo.
Taray, naka-live si ate.
<laughs> Ay, hindi po ako <laughs> ate, lalaki po ako. Kaya, yun, uh, nag-live po ako para, ano rin po, uh, at least na kung ano man nangyari, yun, makita ng magulang ko.
Bong. Ah.
Di ba po? Ganun po yun. Uh, minsan, uh, makikita niyo rin sa Facebook, i-ano ko lang siya.
Anong pangalan ng Facebook mo?
Uh, M J po, Juab. May ano rin po ako dyan na malalaman niyo rin po.
Eh ano lang, yung isa, purong strawberry lang.
Ah, po, strawberry.
Tapos purong, purong cheese ka lang din.
Ah, puro cheese.
Ah.
Gabi ka talaga nagtitinda?
Ah po, gabi po. Minsan sa Pilok na lang po.
Mabili pa rin ice cream kahit gabi na?
Ah po, kat gabi po.
Ay, hindi naka-record.
Ito po.
Kanya yan.
Ah, sa kanya. Sa kanya. Eh, ano po sa isang flavor? Ito po, ito.
Cheese siya.
Ito po.
Kahit alin dyan, si ate, basta yung walang kagat.
Ah, hindi po talaga ako babae.
Ay, sorry na.
<laughs> Lalaki po ako.
Sorry na, sir.
<laughs> Mukhang babae lang po kasi may kambal lang kasi akong babae. <laughs> Yan.
Binayaran.
Pinagmana ng nanay. Mukhang babae kasi nanay ko.
Ay, ayoko niya. Puro ito.
Ah, oo. Ay. Pasensya na po. <laughs> Nalilito lang.
Thank you po.
<laughs> Sige po. Ayun na po.
Okay na yan, okay. Thank you.
Okay na po. Salamat po. God bless po. Ayun. Mabenta na tayo. So, yan. Okay. Po?
Isa pong ice cream.
Ilan po?
Ilan? Bili ka din?
Dapat din mo
Ha? Bili ko naman pa din. Ilan
Dalawang tag ten.
Wala tag ten. Okay po. Contest lang po ako kaya madumi yung kamay natin. <laughs> Mas mabuti pa mag-ingat po tayo.
Oo, mas mabuti talaga po kaya.
Ah.
Ano ba mga flavor niyo po, ate?
Ayan po. Hindi po ako ate. <laughs> Mukha lang babae.
Ah, ah, sorry po.
<laughs> Ano po, may strawberry, may ano, bean, ah, may ano. Yan.
Sige, kita na lang din sa akin.
Kahit ano lang po. Okay po.
Mas mataas pa dapat yung pwesto ng
Ilan po? Dalawa na?
Dami na din mag ano, beep, beep, beep.
Kaya po yan, nagadali pa yung mga iba niyan. Oo, bakit yan? Baka lasing din siguro yan. Sana mahuli din siguro. O baka inaabol. Diba po? Yan po. Hmm. Yan po.
Nag-tips na agad, girl.
Yan. Ay, hi po kayo dyan. Nag-live po ako.
Hello po.
Ayan.
Hi!
<laughs> Yan po. Ay, ito po. Yan.
Hello, Casey.
No, good financing.
Casey.
May tinakagat man to, sir.
Wala akong pake. <laughs>
Kaso, walang bayad, di ba?
May ka-date, oh. May ka-date.
Ito po. Barya niya po. thirty po.
Mhm. Mm. <laughs>
Okay. So, ayan. Pagbintahan na po tayo. Ah, konting tiis lang. So, yun. Ah, huwag tayo mawala ng pag-asa, no? Sabi nga ng Panginoon, kailangan natin subukan para at least hindi natin maano, di ba po? Yan, problema na ng ano, gawain ng mga tao. Ay, ganito sa buhay, akala natin okay lang, normal lang. Di ba po? Yan. Maraming mga tao. Hindi natin alam kung saan magbibili.
Sana nga hindi ganun mang
Ha?
Tinapay.
Tinapay? Ano po? thirty. Okay po. Sige po, salamat.
Ano sabi doon? At doon nawawala doon. Kung hindi nangyari, hindi ko na ako dyan. So, balik sa dating ugali, ayoko na. Yan, tambay. Yan. So, yun. Ah.
Papasok ka na dyan sa loob niyan, Dana?